Tinatanong po ng isang netizen kung gaano nga ba kalawak ang sakop ng sektor na nais tulungan ng mga samahan ng mga maninindang Pilipino. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Isang netizen na nagpadala ng mensahe sa aming social media page at nagtanong kung gaano nga ba talaga kalawak ang sakop na sektor na ninanais na matulungan ng samahan ng mga maninindang Pilipino?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kamakailan ay bumisita ang first nominee ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino na si Tita Malou Lipana at ang fourth nominee na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata sa opisina ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Lipa, Batangas upang kilalanin at bigyang halaga ang tinataglay na talento ng mga inmate at ang kanilang mga personal na nilikhang mga produkto. Sa munting pagtitipon na dinaluhan ng bagong samahan kung saan sila ay nakatanggap ng Certificate of Appreciation, ibinida ang mga malikhaing painting, figurine at iba pang produktong nilikha ng mga inmate kung saan naipamalas ang kanilang tinatagong angking galing sa sining. Inihayag naman ng mga vendor sa naturang post ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino ang kanilang suporta at pag-asa na sila ay maiaangat at matutulungan ng bagong samahan. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.